Uy, what's up, GoFam? Okay. Malungkot ako, GoFam. Naiiwan ko yung sombrero ko. Lumipat kasi tayo ng bahay kasi natanggal tayo sa trabaho. Ano ba naman yan? So, pakita ko sa inyo itong nilipatan natin. Go. Yun, no? <clears throat> Actually, luma na tong bahay na to, GoFam. Pakita ko sa inyo, nakaharang kasi yung ano eh. Ayan, no? Diba? Meron siyang maliit na lawn. Ayan. So, mga 9 years na kaming tumitira dito, GoFam. <laughs> Biglang ano yun, no? So, lumipat tayo, GoFam. Tanggal tayo sa trabaho. So, ito yung bagong tirahan natin. Lumang bahay na siya, GoFam. Ay, mga 9 years ko ng amo to. Okay, so, itutour ko kayo, GoFam. House tour natin. House tour ko kayo. Ano itsura sa loob. Ayan oh, ayan basura, basurero dito. Kinakarga na, ayan oh. Uy, ayan oh. Pick upin na lang. Tapos the dump na, ayan na, tapos na. Ang bilis. Wala na ibang ano, kasama. <laughs> Hindi kagaya sa atin. Daming sabit. Ayan, tingnan natin ulit. Oh, yan. Babasura na. Ayun, oh. Pinagpapagpag na, GoFam, oh. <laughs> Pinagpapagpag, oh. Tapos na. Oh, tapos susoli na niya. Galing dito, no? Oh. Tapos, next na siya ulit. Alis na. Galing. Okay, so ito yung paradahan dito, GoFam. Ayan. Pero, syempre, hindi na pinaparada yung mga sasakyan kasi siya pa yung ilalagay dito eh. So, ayan, oh, meron tayong bilyaran dito. Kahit di naman ako mahilig magbilyar. Diba? Tapos di ko alam kung anong tawag dito, GoFam. <laughs> Sa likod. Ito, punta tayo sa likod, GoFam, ha. Tapos mamaya na sa loob. Ayan, o, diba? Pasok mo. Ito yung bakod na sinasabi ko. Ayan. Ayan, tapos ito pala, ano din. Ito ang LPG nila, GoFam. 'Di ba? 'Di ba yung sa atin diyan sa Pilipinas, yung tubig di kontador, yung kuryente di kontador, pati LPG dito, GoFam, di kontador din. Oh. 'Di ba? Oh, malinis, maayos. May aircon dito, GoFam, oh. So ito yung mga succulents nila. Mahilig sila mga cactus dito eh. Low maintenance, GoFam. Ayan oh. Hindi, may ano pa nga to eh. Parang orange. Ayan oh, mga cactus. Medyo maluwang dito. Ayan. May saging pa nga sila dito eh. Ayan oh. Natutumba na oh. Ayan oh, saging oh. Diba? Ayun.
Tapos yan, dito. Yan, pwede kang mag barbecue, ganyan. Dito, Maritesan GoFam. Yun. Oh, medyo maluwang. Tapos yung likod nito, eskwelahan. Tapos dito yung basurahan. Yan. Okay. Tapos yun na. Ito na yung ano, isang ikutan lang. Pasok ka na kagad. Basta, yun yun. Diyan oh. Yung pinanggalingan natin, GoFam. Diba? Tapos, ayun yun oh. Okay. So, tara sa loob. Ayan, pagpasok mo dito, GoFam, eto na, receiving area kaagad. Yan, oh. Parang dining na rin yan. Tapos yun, punta tayo doon mamaya. Pero dito muna tayo, GoFam. Kasi nandito nakalagay yung mga kwarto. Ayan. So, yan. So, yun, medyo magulo pa yung kwarto dito, GoFam. Ayan, oh. Yung mga helper talaga, hindi pa inaayos. Eh, kaya ayun na ayoko eh. Pag hindi nababantayan itong mga to eh. Ayan, oh. Tapos yan, may TV din dito. Simple lang. Okay, diretso tayo. Room 1. Okay. Tapos, ito, meron ding kwarto ulit dito. Pasok tayo dito, GoFam. Ayan. Ayun. Ito medyo maayos ng konti. Ayan. So, pwedeng pang dalawahan. Ayan. Pwede rin dyan lagay yung mga gamit. Okay. Tapos, paglabas natin, GoFam, dito. Tapos, paglabas natin dito, GoFam, ayan. Pwede mo lagay dyan. Mga gamit din. Ayan, mga stroller. Stroller ng mga bata. Okay. Tapos dito naman yung CR, GoFam. Simple lang CR din dito. Merong bathtub, ayan. Diba? Kung tayo pumasok, baka may ebak dyan eh. Okay, tapos dito, yan, ito yung dining kanina. Parang dalawang dining dito. Eh, kung mapapansin nyo, yun yung pinuntahan natin kanina. So, ito yung kitchen din. Yan, yan yung ref. Yan, nagluluto. Dito na rin yung labahan ko pa para all in one. Meron din isang CR dito. Yan, pwedeng maligo dito sa part na to. Ilaw natin. Yan. Okay. Pero dito walang bathtub. Diba? O yun. CR ulit. Ayan. Okay. Simple lang. Para at least may magamit. Mga bisita, ganyan. Okay. So, lipat tayo. So, yan. Diyan kumakain. Diba? Tapos, dito kami nagpicture yung 10 years in 10 seconds. Maalala nyo, dyan kami nagpicture, GoFam. Ayan. Pwede kang manood dyan. Okay. Sa likod nito, dito yung backyard. Kaya nga, likod eh. Kaya back. Diba? <laughs> So, pwede ka dyan mag-barbecue. Ayan. Okay. So, ano pa bang pwedeng pakita dito? Yun, usually, ganun lang. Ganun lang kasimple. May fireplace, di ba? Grabing mahal. 40 million, GoFam. Grabing laki siguro yung 40 million na bahay dyan sa Pilipinas, no?